What's up mga idol? TNT papatalo daw sa Mags, gusto iwasan ang Ginebra. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Padaanan lang natin saglit ang nakakagulat na balita tungkol kay Stanley Pringle, dahil ayon sa iba't ibang mga source ay inilagay na daw siya ng Terrafirma Dyip sa trading block, ibig sabihin ay bibitawan na daw nila ang kanilang veteran guard. Ang dahilan nito ay gusto daw nilang makakuha ng mataas na draft picks, bubuo nga daw sila ng malakas na team na pangungunahan ng kanilang magaling na rookie na si Mark Nonoy at si Sanggalang. Ayon sa mga kumakalat na rumor, interesado daw talaga ang TNT na makuha itong si Stanley Pringle. Alam nilang may edad na siya pero gagawin daw siyang mentor, ibang klaseng player kasi siya noong kabataan pa niya. Wala naman daw ibang player na bibitawan ang TNT, ang ibibigay daw nila sa Terrafirma ay dalawang future first round pick, nasa top 8 to 12 ang pick na ito, kaya hindi pa sure kung papayag nga ba ang Terrafirma sa kapalit. Samantala, pag-usapan na natin ngayon ang balita tungkol sa Ginebra at sa TNT. Alam naman nating lahat na silang dalawa ang malaki ang chance na maghaharap sa quarterfinals, dahil halos pareho ang record nila. Lumang ang TNT at may chance pa silang makapasok sa top 2, lalo na kung maipanalo nila ang last game nila kontra sa Magnolia. Ito na nga ang magiging pinakahuling laban bago magsimula ang playoffs. Kapag naipanalo kasi ng TNT ang huling laban nila, sila na ang makakakuha ng isa sa mga slot para sa twice to beat, at magiging number 2 sila sa standing, makakaharap nila ang number 7 na Magnolia o kaya Ross. Pero kapag natalo naman sila, makakaharap nila ang Converge sa best of 3 series, at kung sakaling makapasok sa semis ang TNT, maiiwasan nilang makaharap ang Ginebra, dahil hindi nila magiging ka-bracket ito. Kaya naman sa madaling salita, wala nang kwenta para sa TNT ang magiging huling laban nila kontra sa Magnolia, mas gugustuhin pa nilang matalo sa laban na ito, para madali ang buhay nila sa quarterfinals at semifinals. Kung may isang team kasi na sobrang nakakatakot talaga makaharap sa first round, ito ay walang iba kundi ang Barangay Ginebra, kaya mas pipiliin na lang daw ng TNT ang ibang teams kesa kalabanin ang Gin Kings. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.